Hello, good morning, good morning mga lalabs, mga vayuts. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Hello, hello sa inyong lahat, mga lalabs, mga vayots. Ano naman nangyari dito sa aking ano na to? Tinutupak din. Mga kapwa ko OFWs around the world, hello, mega love shout out. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share mga lalabs, mga vayots. At maraming salamat. Like, like lang po. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, itong video ng isang kababayan ni Martin Romualdez, aka Tambaloslos, Team Bangag. Eh, nag-circulate po sa social media. Although napanood ko na to, parang 3 days ago, pero hindi ako nag-vlog dito. Pero meron ng mga nag-comments, mga lalabs, mga vayots at nagpatotoo. Actually, yung tiya ko at the whole family niya nasa Leyte, nakatira at nagninegosyo doon kasi nakapag-asawa yung auntie ko ng Maranao, yung kapatid ng nanay ko. So yun nga, parang meron lang bagong bukas daw doon na mall sa tagal na doon. <laughs> May mall. Kasi siyempre Maranao nagtitinda sa mga, may mga bangkita-bangkita, mayroon din silang doon sa palengke. Diyos ko po, pag sinabing palengke talaga naman. So, nag-circulate at dito, ito si Krizette Laureta Chu, talagang taga Leyte ito eh. So, nagpatotoo po siya. So, maliban dito, sumikat talaga itong kababayan ni Martin Romualdez dahil nga maraming sumasamba ngayon kay Tambaloslos nang dahil dyan sa mga ayuda-ayuda. Nakukuha lang po kayo sa mga ayuda. Pag nabigyan kayo ng kakarampot na ayuda, masaya na kayo. Pero hindi ninyo isip yung bulto-bultohang pera na nire-release na galing din sa mga tax nating mga Pilipino ay nasa kanilang mga bulsa. Tapos ngayon, sambahin ninyo halos si Tambaloslos. So ito, Coach Jared, Mike Abe, at itong si, sino ba itong isa? Yung nagtitinda ng pampagwapo, hindi naman gumwapo. Nakalimutan ko ng pangalan ng yawa na yun.
Dante Maravillas pala. O ito, yung inyong amo. Pagtanggol ninyo to. Sabihin ninyong hindi totoong magnanakaw ang mga Romualdez at maganda ang lugar ng Leyte. Dahil itong tatlong ito, Mike Abe, parang si ano din ngayon eh, parang si Bagong Lipunan, parang nahihikayat na din. <laughs> Parang sa tono. Ito, pagtanggol niyo si Martin Romualdez sa mga taga-Leyte. Mike Abe, o Coach Jared at Dante Maravilla. Sabihin ninyo hindi totoo yung paratang ng mga taga-Leyte mismo sa inyong amo. Oh, video.
Sa'yo, anong ginawa sa'yo ni Speaker at ganyan ka makapanira sa kanya?
Ay, ano ba?
Sobra yung paninira mo dahil lang sa pamilyang Poon Duterte. Excuse me, FYI, wala akong pakialam sa mga Duterte. Alam mo ate, taga-Leyte ako, waray ako. Dati naming congressman yan. Ang mga Romualdez ay namumuno sa District 1 sa Leyte mula sa magulang nila. Mula kay Biho at saka kay Kukoy, mga magulang nila, Alfred Romualdez, Martin Romualdez, magpinsan yan, nagpapapalit-palit lang sa posisyon sa Leyte.
Eh, pinsan yun.
Sa ilang dekada, walang nangyaring maganda sa District 1 ng Leyte. Hanggang ngayon, pangit pa rin ang Leyte. Walang kaklas-klas, di ba?
Oh, Jam Magno! Kailangan mo din ipagtanggol ang amo mo, ha, Coach Jared. Oh, ito, manawagan ulit ako sa baka may makapanood dito sa vlog ko na to na poon, ano din. Parang yung bang sambang-samba kay Coach Jared, kay Mike Abe, kay Dante Maravillas at kay tawag dito, Jam Magno. Sabihan ninyo yung mga vloggers ninyong pinapalo na ipagtanggol si Martin Romualdez dito mula sa kanyang kababayan na nagsiwalat na talagang pangit ang Leyte, walang kaklas-klas. Sabihin ninyong hindi yan totoo. Sabihin ninyong mahal ni Martin ang kanyang lugar dahil namimigay siya ngayon ng ayuda sa inyo.
Mahirap na municipality, mahirap na city.
Ayun.
Paano mga kurap ang pamilyang Romualdez sa Leyte?
Ayun. Ulitin natin, ha? Ulitin natin.
Sa'yo, anong ginawa sa'yo ni Speaker at ganyan ka makapanira sa kanya? Sobra yung paninira mo dahil lang sa pamilyang Poon Duterte.
<clears throat>
Excuse me, FYI, wala akong pakialam sa mga Duterte.
Correct.
Alam mo ate, taga-Leyte ako, waray ako. Dati naming congressman yan.
Ang mga Romualdez ay namumuno sa District 1 sa Leyte mula sa magulang nila. Mula kay Biho at saka kay Kukoy, mga magulang nila, Alfred Romualdez, Martin Romualdez, magpinsan yan, nagpapapalit-palit lang sa posisyon sa Leyte. Sa ilang dekada, walang nangyaring maganda sa District 1 ng Leyte. Hanggang ngayon, pangit pa rin ang Leyte. Walang kaklas-klas, di ba? Mahirap na municipality, mahirap na city. Paano? Mga kurap ang pamilyang Romualdez sa Leyte.
So, alam nyo na, mga sumasamba sa poon kay Romualdez, pangit ang lugar. Oh, at ito pa ha, hindi lang yan, there is more. Sandali lang. So sabi pa dito ni Miss Krizette Laurita Cho, pansin nyo, pag inatake ng mga tao si PRRD, Davaoeños leap to his defense, pero pag inaatake si Martin Tambaloslos Romualdez, dagdag ko lang yan. No Waray leaps to his defense, not even the ones who benefit from him. Oh. And I know who they are. They won't call me out because they know I will list down the things they've benefited from him. No one will stick their necks out of Martin. Yun. Sabi pa dito ni Krizette, sa ano ba yun? Here, this Waray on TikTok, he explained why he is anti-Romualdez. We just want to protect the Philippines from a Romualdez leadership. Yun na nga eh. Kung hindi nga napaganda ng mga Romualdez ang kanilang lugar, pangit na syudad, walang kaklas-klas, lahat na daw doon, di ba? Paano pa kaya ang buong Pilipinas? Yun, isipin ninyo, mga sumasamba ngayon sa poon kay Panginoong Martin Romualdez dahil sa ayuda at karampot. We just want to protect the Philippines from Romualdez leadership. We want our children and the children of this country to have good hospitals, good roads, etc. Martin is dangerous in a way that Leni, sorry, that Leni never was. He can flex his money in ways that Leni couldn't. Ayun. So, mas okay pa si Leni kay Martin. <laughs> Leni had real followers who loved her. No one loves Martin Aray.
But if people like us do not speak out, it will be in our conscience. Kaya Lord, ikaw na bahala. At baka itong si Kabayan na nasa TikTok, pinapahanap na ito ngayon para ipapersilapid. Ingat ka, Kabayan, dahil baka ikaw ay ipapersilapid dahil, ha. So patunay pa ito pa noon, mga nagko-comments, mga lalabs, mga vayots, ito from Leyte, taga-Leyte din to. Ang dami nila pero dalawa lang yung pinick up ko kasi ano tayo sa oras. So sabi pa nitong isa, totoo po yung sinabi niya, yung referring to nasa TikTok. Kalsada pa lang, sobrang lubak-lubak. So tama si VP Inday Sara sa kanyang isang talumpati na talagang lubak-lubak ang kalsada sa Leyte. Talaga malalim pa naman, kaya takaw disgrasya talaga, lalo na pag kalampas ng San Juanico. Hay nako. Pag nakalampas ka pala ng San Juanico Bridge, sabi mo, hay nako. Bahain din po, totoo din po yung palengke, sobrang sikip at mabaho. Sa kadami din, mandurugas. Eh, mandurugas yung mga nakapamuno doon, eh, mga namumuno. Kaya mandurugas din marami. Try nyo rin po yung airport sa Tacloban. Diyos ko, wala man lang improvements, walang kaayusan sa Tacloban. Sabi pa nitong isa, medyo matagal din ako sa Leyte. Yung Tacloban hanggang ngayon, parang barangay lang. Wala ka man makitang building na konkreto na malalaki. Meron lang doon parang isang mall. Bago lang yun last year ata nagbukas. So, buong buhay nila siguro, yun lang sila kakuha ng malaking mall. <coughs> Sabi konkreto malaki. Ang pier, ang pangit. Tabing palengke. <laughs> Ang maganda lang, ang mansyon ng mga <laughs> Romualdez. Sana, oh. <laughs> Ang maganda lang daw, sabi ng Taga-Leyte doon na nag-comment, mansyon ng mga Romualdez. Oy, Coach Jared, pasyal-pasyal kayo doon ha. Kayo na GDB, ni Mike Abe at saka ni ano, ni sino ba yan? Dante Maravillas. Punta kayo doon sa lugar ng poon ninyo. Doon sa mga pag sinasabi lang to, palengke, mga lugar doon kung saan ay yung poon ninyo ang congressman doon. Para makita niyo kung gaano kagaling si Martin Romualdez na sinasamba ninyo.
Sabi pa dito, mansyon lang daw ng Romualdez ang maganda na tinatawag na Little Malacanang. Sana may Little Malacanang doon sa Leyte, samantala yung kanilang lugar parang palengke. So, may Little Malacanang sa Leyte na yung lugar ay para lang daw palengke. Nako po. Bukod diyan, wala na. Sabi dito, wala ka man lang mapuntahan na magagandang resort. Wala pakialam mga Romualdez. Maganda-ganda nga ng Leyte, no? Hindi man lang na ano yon, hindi na tawag dito, na hindi na rehabilitate. Marami sanang mga magagandang lugar doon, kaso kurap nga yung namumuno. Wala pakialam mga Romualdez doon dahil hindi sila nakatira. Yun ang problema. Bakit pa ninyo binoto itong si Martin Romualdez na hindi naman pala tumitira dyan? No? Walang pakialam sa inyo. Sa sunod na ninyo iboto. Wala din kakayahan ang mga tao doon na kalabanin sila dahil ang daming mahihirap. E di magsama-sama kayong mga mahihirap dyan. Huwag ninyo iboto ang mga Romualdez. May magagawa ba sila? Wala. Pero yung iba kasi nadadala sa pera. Nasusugagal sa tag 500 o pagpalagan natin 3,000 bawat eleksyon. Yun. Tandaan ninyo yung mga binibigay ng mga politikong pera sa inyo, ayuda, etc. Hindi po nila pera yan. Pera din ninyo yan galing sa tax ninyo. Yun yung isipin po ninyo, no? So tawag dito, magkaisa kayo dyan sa Leyte, huwag na ninyong iboto ang mga Romualdez. Patalsikin na ninyo dahil pahirap pala sa inyong bayan. Di po ba? Bakit pa kayo manatili? Kunin ninyo yung pera, huwag ninyong iboto. Yun lang, dahil pera ninyo yun. No, so ano masasabi mo dito, Martin Romualdez? Mismong, ito pa nga oh, kung si Martin Romualdez nagbigay ng 2 milyong dolyar na donation doon sa Harvard University, bakit hindi na lang niya ayos yung building palengke doon sa kanilang lugar, di po ba? Kaysa magpayabang siya doon sa ano, sa Harvard, hindi naman siya binoto ng taga Harvard, di po ba? Kaya mag-isip kayo mga taga-Leyte, huwag na ninyong iboto ang mga Romualdez. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.